Papunta na nga kami ni Dengdeng. Ang damit niya. Kaya nag-aantay na nga kami ng MTR. Masarap naman siya. Kainin niya kasi bawal pala sa loob ng MTR. Tayo nga mga kitsas, ayusin natin yung buhok ni Charlotte kasi pupunta siya sa ballet class. Si Tengteng naman pupunta siya sa, ay, ito, piano. Pero ayusan ko muna to. Kasi hatid ko si Tengteng, si Amo naman babae, parating na kasi ihahatid niya si Charlotte. Siya ang maghatid kay Charlotte. Ako naman kay Tengteng. Layo kasi yung hatiran nila kay Charlotte. Right?
Mm-hmm.
Say hi.
Hi.
Ah, hi. <laughs> Loko-loko itong alaga ko eh. Manteng, where are you?
Hi, I am Diva. Because I want this to end my hair.
Oh. Gusto daw niya ng tubig.
<laughs> Wait, I want also this.
Ah, you're not a girl. Like, Ache is have a ballet class, so you need this one up the hair and put a gel and
So I like their clothes.
Dancing clothes. And papunta na nga kami ni Dengdeng. Dumating na din si Amo kaya iniwan ko si Charlotte doon.
You see me?
Ah, naman talaga tong alaga ko. Umikot pa doon. Why you go there?
No.
No. It's naughty. Oh, tignan mo nga ang kanuhan ni Dengdeng. Bibo. Dito nga ulit si Dengdeng. Ayan, parang hindi nagpapalit kasi pare-parehas yung suot niya. Paborito niya kasi mga Pokemon. Kahit ang daming magandang damit niya. Grabe, ang mahal. Ay, sale na yan, ah. Yan, oh. Oh, we go now, Manteng.
叻仔，啱，跟住。
So, ayan na mga kitsas, pagdating namin sa bahay ni Amo, bumalik kami ni Dengdeng galing sa piano niya. Kala ko siya yung maghahatid kay Charlotte. Tapos sabi niya, ihatid ko daw si Charlotte sa ballet class niya. So, no choice tayo. Tayo din yung maghahatid. <laughs>
Tomorrow is don't have a
So, ayan, nag-aantay na nga kami ng MTR dito.
Makulimlim na umaaraw.
Ano nga, pagdating namin dito, transfer kami ng isang MTR yan. Pagdating namin, nandito na ang MTR. Mga kitsas, nakarating na kami and McDonald's agad yung nakita ko. Ihatid ko lang si Charlotte and then pupunta ako sa McDonald's. Ito siya, oh. Nakasimangot, pagod yata. Ano, nakarating kami and tingnan nyo, ang linis, di ba? Kami pa lang pala yung una. Ayan, nag-start na nga si Charlotte and bumaba ako kasi bibili muna tayo dito. Magtingin-tingin muna tayo dito kasi 1 hour. <laughs> Hello? <laughs> 1 hour yung pag-aantay natin sa kanila. <laughs> Ayan, tingin-tingin tayo dito ng mga ano. Ayan.
May nakita akong followers doon. <laughs> So, andito tayo. Bili ako ng tea. Tea? So, ayan, try natin ito, mga kadyas. Habang inaantay natin si Charlotte, mag-order ako. Ayan, ito yung i-order natin. May discount siya. Ito nga, mga kitsers, yung binili ko doon. So, umupo muna ako dito at bubuksan ko siya. Tikman natin kung masarap ba. Ay, may basurahan doon. Kaya tinapon ko na doon. Okay. Ito. Masarap naman siya. 23 lang siya, may discount na.
Yan nga, bumalik nga ako dito sa taas at aantayin ko si Charlotte. Dito ako sa 20 floor. Tingnan nyo sa baba. Ang taas, no? 45 minutes lang kasi yung ballet class ni Charlotte. Kaya bumalik ako dito para antayin siya kasi baka malate ba ako, eh mag-antay siya doon ng matagal. So, ayan. Dito na lang tayo mag-antay para mabilis kapag labas na niya, makita niya ako.
So, ayan nga mga kitsay, akala ko 45 minutes, 1 hour and 30 minutes pala. Kaya nakuha ko na nga siya. And nantay ko, I mean, ng 1 hour and 30 minutes doon. And gusto daw niya bumili ng tinapay. Ayan, nagutom na si Charlotte. Which one you want? Which, that one? You want that? Ano ba talaga? Or this one, chocolate upstairs. I have also there, your favorite, I think. Up to you. Up to you. Take which one you want. You want that? Oo, oo, oo.
I want to eat two.
Oh, pay. Eko. Yeah. Here, I think here. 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 Okay. Thank you. Bye-bye. Kainin niya kasi bawal pala sa loob ng MTR bago kami papasok doon. You eat first. Nagutom yata. Are you hungry? About water? You want water or drink it? Okay. Eat that first. Yummy?
I said I eat two.
How about you?
I eat one. So it's four.
And then you go take bath later, okay?